Hello mga langga! Good morning! Namimits ako ng dahon ng ampalaya kasi magluluto ako mamaya ng ginisang munggo. Ito yung ilalagay ko langga. May tanim ako ditong ampalaya. Ito pang-apat, pang-apat o pangatlong harvest ko na to ng mga dahon niya. <laughs> Bandang baba ang kukunin natin. Hindi natin kukunin lahat ang kanyang dahon para hindi magtampo ang ating ampalaya. Ayan oh, ang dami niyang, ang dami niyang dahon. Ayan, oh, hindi ka nabibili sa palengke, di ba? Nakatipid, nakakatipid na ako. Kaya maganda talaga magtanim-tanim tayo mga langga. Magtanim-tanim tayo ng mga gulay sa paso ba? Para meron tayong aanihin. <laughs> Hindi na tayo kailangan bumili sa palengke no, ng mga dahon-dahon, mga gulay-gulay. Ayan. Tapos ito na yung aking napitas. Meron tayo dyan, ayan, dahon ng ampalaya. Tapos sa uh, nanguha tayo ng, ng malunggay sa kapitbahay. Nanghingi naman tayo langga, no? Ayan. Malunggay. Wow! At saka meron ako ditong tanim na tanglad. Ayan yung aking tinalbusan na ampalaya. Wala nang dahon. <laughs> Naubos. <laughs> Tapos meron din ako ditong sili. Ayan, ang aking mga tanim sa paso. Hinarvest ko na rin yung mga bunga niya. Ngayon meron na namang mga maliliit na bunga ang aking sili. Ang ganda tingnan. Tapos ang aming kanto, ang aming street ay wala pa masyadong tao kasi umaga ngayon. Ayan, napaka maaliwalas. Tapos ito na, naglu- nagluto na ako ng munggo. Ayan, matatapos na. Hindi na ako nag-video kanina kasi busy. Tinanghali ako. Natagalan akong bumili ng munggo kaya ito, gutom na ang tiyan kaya nagmamadali na. Hindi na nakapag-video. Ito na lang. <laughs> Maluluto na, no. Puro lang gulay yan, wala yung lahok na karne. Gulay-gulay lang tayo ngayon kasi mahirap na ma-high blood. So tama lang tong munggo at mga talbos-talbos. Ayan, kulong-kulo na at kakain na tayo maya-maya. Mm-hmm. O, di ba meron din siyang ulugbate. Bin- meron kasing natirang alugbati nung nakaraan na nagluto kami ng isda. May natirang alugbati kaya ayan, ilagay na natin sa munggo para sulit. Tapos ito, may kanin na rin ako dito. Kumuha na ako ng kanin at tayo'y kakain na kasi paskang kagutom na ang tiyan ni Inday. Ito na, isang mangkok na pagkain. Kain tayo mga langga. <laughs> Punong-puno yung mangkok ng <laughs> pagkain. Eh, ano yan langga? Uh, kunting kanin lang tapos maraming gulay. <laughs> Maingay yung aking mga anak kasi ang aking pusa ay biglang tumalon doon sa likod ko kaya kinuha ng anak ko. Pinapagalitan niya yung kanyang pusa. Ayan, kain tayo. Hipan natin mainit. Tapos meron ako ditong chicharon. Ayan, masarap to i-partner sa munggo, chicharon. Hmm, sarap ang lutong.
Ang lutong. <laughs> Yung anak ko busy-busy sa kanyang pusa. <laughs> Yung pusa na mga makukulit. Ayan mga langga. Thank you so much mga langga sa inyong pag-support sa aking mga mga live, live, short video, long videos. Salamat talaga mga langga sa inyong suporta sa akin. Kain tayo habang hanggang sa sunod na mga video. Bye-bye!